Angelica Panganiban, nagbitiw ng salita matapos sumugod ni Julia Barretto sa Cebu para gumawa ng gulo sa taping nila Kim Chiu at Paulo Avelino. Sinabi nito na stress na nga ang mga team alibi dahil sa mga katigasan ng ulo ng mga supporters. Nakisabay pa itong si Barretto, kawalan ng respeto at pangbabastos na ang kanyang ginagawa. Inis na nga ang mga director, nakisabay pa talaga. Ito nga ang ilang komento mula sa mga fans. Sa mga kapwa kong Cebuanos, kung mahal nyo ang KimPau, ipakita ang pagmamahal, kahit sa paraan lang na pagrespeto sa kanila. Ako nga, since P B B or Pinoy Big Brother, si Kimi hanggang ngayon na hindi sila nakikita sa personal. Kahit sa Facebook at sa mga teleserye nila, sa T V ay kontento na ako doon. Ganyan ko sila kamahal at sana kayo din. Huwag natin ipahiya si Kimi para naman kay Paulo din. Ako na ang hihingi ng sorry o patawad. Dahil alam kong napapagod kayo dahil sa kapabayaan ng iba. Ayon pa sa isang komento, yes, tama yan. Kung mahal natin sila, magbigay tayo ng pagrespeto. Ipakita natin na disiplinado ang mga Cebuano. Para naman kay Julia Barretto, umuwi ka na sa Manila. Masyado kang agaw eksena sa set. Hindi na nahiya, dinala pa sa Cebu ang ugaling kalye. Parang hindi artista kung umasta. Panay ang panggugulo at pang-iinis sa KimPau. Walang ibang ginawa kundi manggulo. Anong senyorito?